Sa kanilang opening game sa 2025 NBA Summer League, natalo ang Los Angeles Lakers sa Golden State Warriors sa score na 89-84. 5 point heartbreak sa Chasing Center nitong araw lang. Bagamat nakapag-lead ang Lakers noong first quarter, bumagsak sila sa late game dahil sa hustle ng Warriors. Pero sa gitna ng pagkatalo, lumitaw ang dalawang wing na pinag-uusapan, si Cole Swider at Dalton Knecht. Si Swider, isang dating undrafted at ngayon bumalik sa Lakers at nanguna sa team na humakot siya ng 24 points, 8 rebounds, 7 of 10 field goals at 6 of 8 triples, kompleto sa perfect 4 of 4 sa free throws sa loob ng 29 minutes sa court. Samantalang si Dalton Knecht, ang 17th overall pick noong 2024 draft, hindi na naulit ang college explosiveness. Nagtapos siya ng 10 points sa pamamagitan ng 3 of 13 shooting at 0 for 6 from beyond the arc kasama ang 4 rebounds, 2 assists, 2 steals sa 30 minutes. Kitang-kita na nai-war up ang struggle ni Knecht. Low efficiency, inconsistent sa shooting at pinong disturbance ng rhythm sa offense. Tunay na ngang si Swider ang nagdala ng offense, pinukaw niya ang laro sa pamamagitan ng matinding shooting at clutch presence. Habang si Knecht ay imbis na umangat, medyo nabigo at namutawi ang rookie gestures. Dahil dito, dumami ang opinyon na maaaring i-prioritize na si Swider pagdating sa rotation spot. Lalo na kung ang Lakers ay nag-a-aspire ng bench spacing at araw-araw ng pumupuntos mula sa wing. Si Swider ay pinapakita na mas NBA ready sa unang serye ng Summer League. Ngunit dapat din nating balikan ang layunin ng Summer League, development para sa rookie. Bagamat di naging komportable si Knecht sa laro, malaki ang ceiling niya. Hindi pa rin dapat nahusgahan ng kanyang career sa isang laro lang. Ngunit kung magpapatuloy ang ganitong performance, posibleng tuluyan na siyang pag-iwanan habang ang tiwala ay lumipat kay Swider. Sa coaching staff ngayon, merong mahigpit na choice: babakunahan ba nila si Knecht ng dagdag playing time para makabawi o bibigyan ba nila ng mas malaking role si Swider habang nagde-develop pa ang rookie? Pwede ring entry point ang Summer League para sa tandem. Kung magaling ang chemistry at magkakaroon ng malaking contribution si Knecht sa susunod na laro. Sa pagtatapos, ang resulta ng game na 89-84 ay hindi lang talo sa scoreboard. Ito ay isang mahigpit na senyales na kailangan agad silang mag-adjust. Sa kasalukuyan, si Cole Swider ang malakas na nag-uugat bilang bench contributor, habang si Dalton Knecht ay kailangan magpakita ng mabilis na pag-unlad upang hindi mawala ang spot rotation. I-comment nyo ang inyong opinion sa ibaba at pag-usapan natin yan, mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa panonood at magkita po tayo sa susunod na video.